Ano naman.
Tangina niya. Ako doon, inip na inip na ako. <laughs>
Hindi na namin alam kung saan, kung saan magtatago nung nasaran. <laughs> Tinatago kami labo doon sa may malaking pipe. Talaga maghapon, komsa.
Aba, may nag naglalaro pa.
Panggawa-gawa.
Ayan, mga kachinggo. Sa tuktok ng bundok may mga gym. Libre yan, walang bayad. Gamitin mo ang gusto.
Ano nakakot ko eh. Talaga. Natalo.
Pasyalan natin ang kasulok-sulukan ng Korea. Ayan, may
Tapos Pinoy din yung ipapalit.
may ano dyan oh.
Score.
Iba kasi ang pride ng Koreano.
May pahingaan. <clears throat>
Hindi sila matampuhin.
Okay lang naman kay Chong, ayos lang.
You are now entering stage one.
Hindi ko maalala yung Y na yun. Kung saan yun. Dito yata. Iwan ko. Dito na lang tayo.
Okay.
Bundok to. Ito papunta
Ito parang narating ko na nung kasakasama tayo ulit ah, nang umakyat.
Oh.
Nung tayo lahat.
Ito yata yung ano. Sina Yoko, ito ba yun? Punta tayo na sa may akyatan yan. Kasi may akyatan yan eh. Magandang view. Napunta ka na dyan, boy? Akyatan, boy?
Yung pochong?
Yung may telescope.
Hindi, mayroon pa isa. Sa, yung parang may, may, may ginawa silang paratula dyan eh. Paakyat yata ba?
Ah, hindi pa, hindi pa nakita.
Hindi ka pa nakaakyat?
Hindi pa.
Tagal-tagal mo pero hindi nakaakyat.
Isang beses lang ako napunta dyan eh.
Tagal na yan eh.
Yung, yung posan ba yun?
Saan banda yun?
Ano ba tawag?
O Chongmangde?
Dito lang.
Malapit na.
Kitang-kita sa ano? Sa daan.
Oh, ayan na yung fire tree. Mga kachinggo. <laughs> Nagsisilabasan na.
Oh, ito na tayo.
Ito kuya, ako, di ka nakapunta dito?
Ah, si Arturo.
Oo. Ewan ko. Tingnan mo kung malinis. Malinis tayo, yung ano? Yung lumang style.
Kahit saan ka magpunta, mayroon pa rin ng ganito. Mga kachinggo, mga exercise, mga gym. Ay, oo, ito. Ayun, mga kachinggo, may ano pa pala dito. May bagong pasyalan dito, oh.
Kaya pangatlo po yung punta natin.
Ay, ito. Yung Puchong Mangde. Ano, mga kapsat. Tanaw mo yung ano, mga dagat. Yung Puchong Mangde.
Ah, ano yan, matagal ka na dito. Matagal.
Alam ko to.
Matagal na yan.
So, <laughs> ito yung entry.
Pag, pag Pinay, pag Pinay yan, nakaligid yan. Pero pag Koreano, nakaligid yan. Oo.
Baka dito yung telescope, pinalitan.
Nasaan na?
Hindi, di, di yun yung ko pa. Dito.
Chong Malay. Ganda dito mga kachinggo. Ayan, tanaw, tanaw, tanaw. Yun yung Ulsan Bridge. Mipo. Mga big companies. Ayan. Parang nakakatakot. Mataas din.
Hindi nga, doon nga yung telescope, yung nasa natin.
Oh. Ito na tayo sa taas. Ito na yung pinakataas niya. So as you can see the mountains. Presko. I love Yeompo.
Pababa na ng pababa. Yun mahirap dito sa ano. Pero di, ganito yung ginagawa ng mga ano. Ay, oo nga pala. Dito pala maganda. Yan pala.
Patras.
Patras.
Hindi na naman ako. Wala nang C C T V yata dito.
Ako nang ihi na ako. Pwede naman. Ihi na ako. Ganun tao.
<clears throat> So, pababa na nga kami, mga kachinggo. Hanapin namin yung teleskopyo na malaki. Yung kasama ko, nag-iihi na. Doon sila, oh. Dito may mga ganyan dyan, oh.
May may tindahan sa ilalim.
Mga exercisean sa taas.
Meron yung nag-barbecue sa lalim.
Ayun, oh, uwak.
Ilaw.
Wak, wak!
Ano pala talaga ang uwak dito? Marami nga pala talaga. Kaya pala uwak na tatlong paa.
Yan. Hindi si Jomong yan. Dalawa lang eh.
Uwak, malalaki. Wak!
<laughs> Para sila lang yung ibon dito, ano?
Ah. Bundok sementado.
Pero kung may falls sana dito, no? Talagang dudumugin to.
Swimming pool.
Ligo. Ang ganda pa.
May nagbabike.
Gusto mo mura ba harangan mo?
El Pamas.
Hindi pa ako nakakambyo ng sagad eh. Gitna pa yung ano niya eh. Nakagitna pa yung ano niya, unahan. Dito. Pag, pag okay habang ano eh, kumakanta pa sila eh. Kaya pag gira, pag mga lusog-lusog, ano na sila. Hindi na yan, ano.
Gap.
Kung hindi na yan basta-basta inihingal.
Ayan nga, matirik.
Mamaya pa yung ano, yung isang gamot, ininom ko Kumuha yung kabalak. Pinigundahan ko.
Munggo, masarap sana munggo. Kas ng artes.
Hindi na daw kalaban.
Hindi mo daw kalaban yun. Depende lang sa halo.
Pagkain. Or ano.
Sa halo.
Pinaluan mo ng chicharon.
Alam mo, chicharon, haluan mo ng di- tuyong dilis. Ayun, kalaban yun. Pero pag munggo lang, hindi daw yung kalaban.
Ay, sige, na naman yun. Eh. Hindi mo kasi nagpapasarap.
Hindi mo kasi masarap yung ano, pag walang munggo, eh, walang santol.
Ipot eh.
Ayan, punta tayo sa sa may telescope. Yeompo Nori Chonmangdae.
Hindi nga.
Magti-telescope tayo. Telescope.
Dito lang para pantay.
Dalawa pala. Meron ba, meron pa dun sa kabi, katabi ng ano, tower. Ay, oo, ito nga.
Sarap dito, mainit.
May teleskopyo. May park din. <clears throat> Ang makita yung malapit-lapit. Daming sasakyan, no?
Yan yan, no?
So, nakalabas na kami. Pauwi na, maglalakad. <clears throat>
Eh, ano pa na ito ba?
Ito yung pinuntahan natin.
Wala ngayon. Kasi ito naman yung isa.
Ano yan?
Yan sa may telescope.
Ito ito.
Ah, sa kabiyan lang. Sa kabiyan.
Yung pudong.
Nakakilala mo.
Mga lumang ano, old time. Na-preserve nila ano.
nineteen fifty.
Oh, tingnan mo mga itsura oh. Seventy. Ito, palasdaan pa nito.
Mga old pictures na yan ah.
Ah, ito, ito yata yung ano eh. Yung dati.
Yung wala pang bridge.
Ito yung old. Ito yung new.
Ah.
Ano? Ito yung ano ba yung company na to? Saan ba yung dito? Yeah. Ano na siya eh.
Wala pa yung bridge dun, di ba?
Oo. Ito yun, yung mga company na ngayon.
Rice field dati.
Rice field niya? Oh, rice field niya siya. Maganda na talaga mga Koreano eh.